So, it confirms meron talaga siyang myasthenia gravis. Ano ba yan? So, it's an autoimmune disease. 'Di ba si, si Kris Aquino may autoimmune disease din. Pero this is not like lupus. So, ang itong, pag sinabi mong autoimmune disease, yung katawan mo, ina-attack yung sarili niya. In this case, ang ina-attack niya, yung healthy cells or proteins, ang, ang ina-attack, yung nasa, yung, yung nagko-connect ng nerve tsaka yung muscle. So, hindi nakaka-function yung muscle ng tama. Kaya, yung mga muscles na kinakailangan for voluntary movement, hindi nakaka-function ng mabuti.